Po. <clears throat> Bantayan niyo po yung mga anak niyo.
Ito, nakakalungkot na balita po. Kaya kayo mga magulang, bantayan niyo po mga anak niyo. Patay po ang 2 at 3 taong gulang na bata na magpinsan matapos mabigong makalabas sa nakaparadang sasakyan sa Barangay Malabanias sa Angeles City, Pampanga. Kinilala ang biktima na sina Dariel Alivio Ibanez, 3 taong gulang, at Marvin Bula, 2 taong gulang, na kapwa residente ng nasabing lugar. Batay sa inisyal na impormasyon mula sa Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office noong umaga, nang matagpuan ng mga magulang na patay na ang dalawang biktima. Ang paunang impormasyon ay nagmumungkahi na may ibang nagmamay-ari ng kotse at posibleng mga bata lang ang kusang pumasok para maglaro dito. Ayon kay Rudy Simeon, OIC ng CDDRMO Angeles City, nabigla na lamang ang may-ari ng sasakyan matapos itong buksan at may isang bata sa loob na wala ng buhay. Ibinahayag ng opisyal na posibleng na-suffocate ang mga biktima matapos hindi makalabas dahil ikinulong ang mga biktima sa loob ng kotse. Ayon naman sa magulang ng mga biktima, hustisya ang hinihiling lang po namin na magkaroon ng linaw ang investigasyon ang pagkamatay ng dalawang bata na mga pamangkin ko. Hindi yung sasabihin nila na aksidente. Kahit sino namang magulang, hindi naman sasabihin na pinabayaan natin ang mga bata, di ba? Sabi ni Jocelyn Bula, lola ng biktima. Sa kuha ng CCTV ng barangay Malabanias, pasado alas 9 ng Biyernes ng umaga, kita na naglalaro malapit sa kotse ang dalawang bata. Ayon sa video, bandang 9:20, nabuksan ng dalawang bata ang front passenger door ng kotse at naisara ito. Ito ang huling sandali na nakita pang buhay ang mga biktima. Makalipas ang isang oras, makikitang naghahanapan na ang mga kaanak ng biktima sa daan. Ang ilan sa kanila nakalapit pa sa kotse. Pero dahil tinted nga ang sasakyan, hindi nila napansin na sa loob nga ang mga bata. Mula pasado alas 9 ng umaga, halos 5 oras na nasa loob ng kotse ang dalawang minor de edad bago sila natagpuan. Sa pagbukas ng sasakyan ng driver, bandang 1:45 ng hapon, doon na tumambad ang dalawang bata na wala ng buhay. Base doon sa CCTV na nakuha, naglalaro sila, nakapasok hanggang sa na-discover na nung based doon sa report of our investigation on case na nag-report si driver sa Bantay Bayan. Si Bantay Bayan nag-report sa office ng 1 plus PM. Tinted yung sasakyan so hindi sila nakita doon sa loob. Asphyxia to suffocation ang lumalabas sa autopsy, ani Police Major Vicky Tamayo ng ECPO Station 4. Sinisisi ng pamilya ng mga biktima ang driver ng kotse dahil maaaring nakalimutan nitong i-lock ang sasakyan.
Natural sa mga bata na maglaro-laro dyan. Yan ang mga batang yan, nag-aakyatan yan pero walang nangyayari. Dahil sa kapabayaan nila, dahil sa sasakyan nila kung inaiwan nilang bukas yun. Kasalanan nila yon, di ba? Sabi ni Bula. Oo nga't kapabayaan ng magulang, nalingat lang. Yung mga bata, sasabihin na pinabayaan 4 na oras na hinanap yung mga bata. Hindi nakikita. Paano makikita nasa loob ng sasakyan nila? Wala sa kanilang bahay ang 20 years old na driver ng kotse. Pero sagot ng pamilya, walang may gusto sa nangyari. Pero nakahanda silang harapin ang anumang reklamo ng pamilya ng mga biktima. Wala naman pong may kagustuhan sa nangyari. Yung ganun, tsaka sa iba pang magulang, lingapin po nila mga anak nila. Masyadong bata pa po, ani Norman Pamintuan, ama ng driver. Masakit din ang loob ng pamilya dahil hindi lang sila namatayan, nababash pa umano sila sa social media. Kayong nagbabash, hindi nyo alam ang mga nangyayari. Dapat hindi kayo nag-aano. Makinig lang kayo dahil hindi sa inyo nangyari yun. Kung sa inyo ko sasabihin yun na pinabayaan nyo anak nyo na ganyan ang mangyari, na managot yung may anak, dapat po ba yun pasalama? Dapat po ba yun pasalamat kayo, hindi sa inyo nangyari, sa mga anak nyo dyan, ani Bula. Ayon sa pulisya, pinag-aaralan pa rin nila kung sino ang dapat managot sa pagkamatay ng dalawang bata. Posible 5 oras nawawala, hindi man lang hinanap ng magulang. O sa bagay, tinted nga yung kotse. Ingatan po natin ating mga anak.